So nakuha na natin yung registration natin sa isang oras lang dito sa L T O Medellin. Ito na yung registration natin. So thank you L T O Medellin for the fast processing. Alright, mga Mars and Pars, uh, may tips ako sa inyo kung paano tayo magrehistro ng motor. Una, hugasan muna natin yung motor para hindi tayo mahiya pagdating natin sa L T O. Okay. Tapos ko na ang hugas to kahapon kaya sprayhan ko na lang. Saka pangalawa, tips, uh, i-testing natin lahat ng switch ng motor natin kung gumagana ba. Para pagdating sa L T O, okay na lahat. Testing the start. Masay. Testing the high and low lights. Testing the left switch. Testing the right. Back. Testing sa back. Switch. Left side. And switch. Right side. Testing the brake light. Yan. Brake light and brake. Okay. Pangatlong tips, uh, tayo-tayo na lang ang mag-stencil ng motor natin kasi pagdating ng ano doon sa L T O may mga ano doon, may bayad pag may stencil ng motor, fifty pesos. So makasave pa tayo kung tayo-tayo na lang. Sa pag-stencil ng motor natin ay kailangan natin ng scotch tape at saka carbon paper. So wala tayong carbon paper, ah, uling ang gagamitin natin. Ito uling. So itong Mio, kunin natin ang stencil ng motor ng body at saka chassis. Ah, engine number, sa engine. So ang pagkuha ng stencil, ganito lang. Pagkuha ng stencil sa motor, ah, uling ang gamitin natin kasi wala tayong carbon paper. Ayun, ah, pahiran mo lang ng uling dito. Ilagay mong uling sa number. Tapos ganyan din lang. Saka itong scotch tape, itapat ko to dito.
Ito. Kita nyo? Ito na yung ito na yung ano natin, chassis number. So, yung engine naman ng Mio, yung dito sa ibaba. So, pahira natin ang uling din yung number niya. Dito. Ito yung engine number ng Mio. So, pahira natin ng uling. Ganyanin lang. Saka itapat tong scotch tape. Ganyan lang. Ah, so, yes, ay. Ito na yung engine number natin. Pagkatapos nito ay mag-emission test na tayo doon sa L T O, sa gilid ng L T O. May emission doon. Okay? See you, bye. Dito na tayo ngayon sa emission test. Na. Salamat po sa. Okay. Mga Mars and Pars, kukuha tayo ngayon ng ano, C T P L insurance ng ating motorsiklo. Dito tayo kukuha ng insurance sa malapit din sa amin. At saka ano lang ito, budget friendly na insurance. So kuha tayo dito ng insurance. So nakuha na natin yung insurance natin. Dalawa to kasi sa L T O copy yung isa at sa copy book isa. Alright, mga Mars and Pars, uh, ngayong araw pupunta tayo ng L T O Medellin. So kailangan kumpleto na tayo para madali lang. So ito yung limang dokumento na kailangan natin. Ito yung mahalaga dokumento. First, kailangan may L T O portal na tayo para madali lang. Kailangan kasi ito ng L T O sa kanilang system.
L T O client number. Pangalawa, may insurance na tayo sa ating motorsiklo. Pangatlo, yung pass smoke emission test. Pang-apat, yung cleared copy na C R at saka O R. At sa uh, panglima, yung stencil natin. Stencil ng engine at saka stencil ng chassis natin. So, yun lang. So, tara na at pumunta tayo sa L T O Medellin. Okay, samahan niyo ako. Pumunta tayo ng L T O Medellin. Okay, andito na tayo ngayon sa ano, L T O Medellin. Ito yung L T O Medellin. So, unang gagawin natin, ipa-check natin yung mga dokumento natin at kukuha tayo ng form for registration. Pa-check natin ito at kukuha tayo ng ano, form for registration. Eh, ma mapalid good. <laughs> Ah, okay. Ah, okay na. Ba na pa. Thank you. So, ito na yung Motor Vehicle Inspection Report. So, fill upan na natin.
Okay, so itong motor vehicle inspection report, mailagay natin yung pangalan,
Ako magdagbay bita kay makabasig lain.
ah, renewal, check lang, at saka date, yung make, Mio i one two five, plate number, engine number, chassis number, year model, at saka color ng motor, motorcycle mo.
Ay, ako na gikan pa matas dito. Ako gikan pa gikas dito eh.
Ito lang, at saka
Mm, gikan ko dito.
yung chassis number at engine number na kinuha natin noon, ilagay natin dito sa baba.
Dito ko nagiko.
Dito sa baba.
Mao man.
Dito yung stencil ng engine number at saka dito yung chassis number. So, ito na yung stencil natin. Anong oras tayo dumating? Ah, ten twenty kanina. So, orasan natin kung ilang oras ang processing dito sa L T O Medellin. Pagkatapos kaninang sa motor vehicle inspection, yung dokumento ko, binigay ko sa evaluator. Chine-check niya yung mga anong kulang, mga dokumento. Pag kumpleto na lahat, binigay niya sa encoder. Pagkatapos sa encoder, doon na sa Windows five for releasing. Yung binayaran ko ay two hundred fifty-six lang. two hundred fifty-six pesos for renewal of my motorcycle. Time check, eleven twenty.
So nakuha na natin yung registration natin sa isang oras lang dito sa L T O Medellin. Ito na yung registration natin. So thank you L T O Medellin for the fast processing. Thank you. Okay. So, ma-advise ko lang, kung may time kayo, kayo na lang mag-renew sa motorcycle nyo para makatipid din kayo. Okay, mga Mars and Pars. Bye-bye.